Ang first eighteen, ito po ang gamit ng mga kapatid natin taga New Israel na sakop ni uh, Papa Gobernas. Ito'y gamit po pangsara, pagbukas ng kapangyarihan, panawag ng gabay, panawag ng kapangyarihan ng Diyos Ama, ng mga anghel, mga arkanghel, mga santo, mga gerero. At ito din po ay pagtawag ng kapangyarihan ng kalikasan. Yan po ang ating first eighteen. Yan. So, bigyan ko kayo ng halimbawa, sample, Equilibricum. Ito po ay pagtawag o pagsara, pagbukas ng kapangyarihan. At of course, ito po ay bantay sa panahon ng ating pagtulog, pagkaligo, sa pagkain, sa lahat ng lakad, at makakatulong sa atin sa pagdepensa sa atin, sa mga kumakalaban sa atin. At ito'y nakakatulong upang hindi maka putok ang armas, mabaril man o kanyon. At saka ganun din po ang equilibrium. Ang pangalawa, yan naman po ay ang pagbukas at pagsara ng kapangyarihan na nagbibigay at nagpapahinto ng ulan, tumutulong sa atin sa lahat ng ating pangangailangan at tumutulong din sa atin sa pagtawag ng mga banal. At ito din ay tumutulong sa atin para hindi makalapit o hindi makagapi sa atin at mga kumakalaban sa atin, at tumutulong sa mga uh, panahon ng kagipitan, lalo sa gera, at hindi rin makaputok ang armas ng basta-basta. Yan. So, Ikwe Yahuwah Yahi Yihi Yahuwah, ito po'y pagtawag natin sa kapangyarihan ng Amang May Kapal. At ganoon din po ang Ikwe Tetragrammaton Hosana Lanagram. At lalo na din po ang Ikwe Crisang Tititanom. Yan po ay paunang halimbawa lang sa gamit natin ito. Isang mapagpalang panahon, at sa lahat po ng gusto magkaroon ng kopya, pwede kayong magpunta sa inyo Israel kasi andun ang mga original na kopya. Pwede din kayong tumawag sa akin o mag-P M sa akin para maibahagi ko sa inyo ang kaalaman na nakuha pa natin sa nagtatag ng grupong San Dios Israel na si Papa Gobernas. Sa mapagpalang panahon at hanggang sa muli.